Hindi lang perjury, kundi kasong rebelyon at terorismo. Ito ang iginiit ng Yakap ng Magulang Movement laban sa dalawang kabataang rebelde na sina Jonila Castro at Jhed Tamano bilang suporta sa kasong perjury na isinampa ng Armed Forces of the Philippines laban sa dalawa. Sa eksklusibong panayam ng SMNI kay Yakap ng Magulang President Relissa Lucena, hindi nito napigilan ang galit sa mga kasapi ng CPP, NPA, NDF dahil sa patuloy na pamamayagpag anya ng mga kasinungalingan ng grupong ito, lalo na sa ginagawang panlilinlang sa maraming mga kabataan na ngayon namemeligro ang kinabukasan.
Hindi lang po perjury, dapat rebellion at terrorism. Sila dapat ang unang masampulan ng anti-terrorism law. Nang sa ganon, magkaroon po tayo ng pangil. Nang sa ganon, wala pong tumulad sa kanila.
Dagdag pa ng grupo, masyado nang pinaglalaruan ang pamahalaan dahil sa mga panloloko ng mga komunistang ito, kung saan tanging mga kabataan lang din ang napapahamak at nalalagay sa alanganin ang buhay ng mga ito.
Nilalaro po nitong Makabayan Bloc, itong mga komunista, ang ating gobyerno, ang pamilyang Pilipino. Anong ginawa nila sa mga bata? Sino ang makukulong ngayon? Itong mga batang to, wala pong pakialam ang Makabayan Bloc dito sa mga ating kabataan kahit masira ang kanilang kinabukasan. Sino ba ang makukulong? Di ba itong mga kabataan na to? Para papunta saan yung kanilang terorismo o kanilang ideolohiyang komunismo? Para mamatay at makulong itong ating mga kabataan. Dapat pong matigil na to.
Naniniwala rin ang grupo na magtatagumpay ang nasabing kaso laban sa dalawang kabataang rebelde. Samantala, patuloy ang kampanya ng grupo, partikular na sa mga kabataan at mga magulang na mag-ingat sa tusong propaganda ng CPP, NPA, NDF. Kasabay nito ang pag-asa na matatapos na ang problema ng insurhensya at illegal recruitment ng mga ito sa mga eskwelahan at iba't ibang komunidad sa bansa.
Hindi po natin dapat hinahayaan at hindi po tayo dapat nananahimik. Harapan pong binababoy nila ang pamilyang Pilipino. May paiyak-iyak pa si France Castro o si Arlene Brosas sa kanyang talumpati sa Congress. Na akala mo sila yung makukulong, na akala mo kamag-anak nila yung namamatay sa bundok. Hindi po, ginagamit nila yung ating mga anak and yet tahimik pa rin tayo. Hindi po pwedeng gobyerno lang at security forces ang nagsasalita. Kailangan po nating magsalita dahil lahat po ng kabataan ay maaari nilang i-recruit dahil nasa loob sila ng eskwelahan. Numero uno po dyan ang ACT Teachers Party List. Kailangan po nating bantayan, kailangan pong mawala na ito. Kailangan nating magtulungan para matapos na yung kanilang paninira ng buhay, panloloko at panlilinlang sa ating mga anak.
Nag-ugat ang pagkakaso sa dalawang kabataang rebelde dahil sa sinasabing panloloko ng mga ito sa kanilang naunang sinumpaang salaysay sa kusa nilang pagsuko sa poder ng militar. Ngunit kalaunay binawi ang kanilang desisyon at sinabi na sila ay dinukot ng mga ito. Batay sa hawak na mga ebidensya naman ng AFP, naniniwala ang militar na uusad ang kanilang kaso para tuluyang mapanagot ang dalawang kabataang rebelde na ito.